Ito, sinuyod ko po yung ano rito. Ay, mga isda dito, wala pa dumarating oh. Hmm. Kakamahalan na po isda dito pag di po kayo nagpunta rito. Ah, naghintay po ng ano. Punta na po kayo rito sa Binangonan, mga ilang araw po wala nang lalabas. Doble na po presyo ng ano ng mga isda dito kapag di pa po kayo nagpunta. Sa Binangonan po ito sa may talim. Ito po si Dolphy Dol Vlogger. Nanawagan po na po sa inyo mga mamimili, punta na po kayo dito. Ilang araw na lang po, magkakamahalan na yan. Ito po, naghihintay nga po yung iba rito.
Nag-vlog kayo, ano boss?
Oh, vlogger po yun. Lagi po nakanarto. Yan sila po, mga nag-ano isda. Ilang araw na lang po, wala na naman lalabas. Magkakamahalan po mga isda, doble na po, tatlong doble po presyo. Hanggang maaga po, samantalay na po ninyo. Punta na po kayo hanggang hapon. Kaya, kaya, kaya sila po yung mga naghihintay po ng ano, ng darating biyahe.
Mga batilyo.
Oo, ah.
Yan ang mga batilyo.
Ah, batilyo, huwag na, baka mapasama. <laughs> Sila po mga tumutulong sa mga pag-ano po.
Hindi. Batilyo talaga tawag
Ah, tawag na. Oh, batilyo po daw sila. Sila po mga nag-ano isda. Ah, mga... Hindi kilala mo si Tamboy.
Driver po namin.
Si Tamboy, eh, pa, manugang ko sa ano yun. Lumal- Nagano pa ba rito?
Driver po.
Nagano pa ba hanggang ngayon? Ah, ah, magkasama kayo. Sabihin mo yung Biyena, kapatid ng Biyena mo, nakakausap ko. Eto, kasama pa pala ng manugang ko sa pamangkin, no? Ano pangalan pare?
Rudy po.
Oh, si Rudy. Si Rudy, Tamboy, si Rudy raw, oh. Kaya Rudy. Ah, wala na rito. Ito naman ako ng pasok na ako na noon, binangonan ng palengke.